Uwi na ako.
Uwi na, mamaya na, Tito.
Oo.
Mamaya na kayo umuwi. Isang bote pa. Sige na. Isang bote pa.
Uh, wag na. Good, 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 good morning, party people! Mga artista namin kapitbahay, it's F na F! Friday na Friday!
Friday na Friday!
Na mga kapitbahay, damayan natin si Paring Jude. Punta, na, punta Santa Ana, Manila. Good morning, Mare at Pare, MachoBibbo at MakiRena. Ako si Paring Jude, taga Punta Santa Ana, Manila. forty-three years old. Ah, paano ba ito, Mare at Pare? Kasi natukso ako sa anak ng stepsister ko, si Carla.
Mm-hmm.
Matagal na panahon kaming hindi nagkita ng step- stepsister ko, si Ate Miyang. Nung isang araw, inimbitahan niya akong bumisita sa bahay nila sa Antipolo. Pumunta naman ako at doon ko nakilala sa unang pagkakataon ang dalagang anak ni Ate Miyang, si Carla. twenty-one years old si Carla, may anak na siya pero siya'y single mom.
Mm-hmm.
Maganda at tisay-tisayin si Carla. Uy, parang ikaw, pare.
Parang ako to, ah.
Oh.
Charot!
Uh, kahit unang beses ko palang pumunta sa bahay nila sa Antipolo nung isang araw, uh, nahalata ko ang gaan-gaan ng loob sa akin ng anak ng stepsister ko.
Mm-hmm.
Uh, dumating sa pagkakataong kaming dalawa lang ang naiwan sa bahay na nagiinuman, mare at pare. Magkatabi pa kami ni Carla sa sala. Uh, magpapaalam na sana ako para umuwi dahil hinahanap na ako ng kinakasama at ng anak ko. Ay magpapaalam na sana ako. At nung aktong magpapaalam na ako eh, hinalikan ba naman ako ni Carla?
Ay!
Ang sarap ng halik ni Carla, mare at pare. Nadala na ako sa sobrang sarap ng halik niya. At hindi lang basta halik, nagdo kami. Hindi na ako nakapagpigil, mare at pare. Sabi ni Carla, bumalik lang daw ako ulit. Dalasan ko pa. Basta walang makakaalam at itatago niya ang nangyari sa amin sa sala. Ang totoo, mukhang nahulog na rin ang loob ko kay Carla, mare at pare.
Mm-hmm.
Kagimbal-gimbal pero mukhang iniibig ko siya ngayon. Ano ang aking nararapat gawin? Damayan niyo naman ako <laughs> dahil namamantal ako ngayon.
Ay, na-allergy ka.
Nanay,
Bawal pala sa'yo yan.
Paring Jude ng Punta Santa Ana, Manila.
Mga kapitbahay! Damayan natin si Jude sa pelikulang Taong ni Carla. Ay, Jude! Ayan ang taong ni Carla, mga inday! Pinakain na!
You throw me inside out.
Mister D J!
Agay! Ang galing mo pala kumanta, Tito Jude! Nakakakilig naman!
Grabe ka naman, di naman.
<laughs>
Parang ano, and inside.
Ay, ang galing! Yung ano naman, Tito, yung like a rose.
Uh,
You treat me, ganun.
um, you treat me, you treat me like a rose.
Ah!
Um,
Ang galing mo, Tito Jude!
um, uh,
Ang galing mo, Tito Jude. Nakakakilig ka talaga.
Uh, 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 anak ko, hindi naman. Nakainom na kasi ako kaya malakas na yung loob kong kumanta.
Mm. Uy, alam mo, super favorite ko yung mga kinanta mo, Tito Jude, ah.
Ano yun? Tala, um,
Team song na ba natin yun?
ah, ah, ha? Ano, ano? Ano sinabi mo?
Ay, ay, wala po, wala po. Ang sabi ko, pwedeng pang team song ng magjowa yung kinanta mo.
Ah, uh, eh, teka, anong oras na ba? Uh, anong oras ba babalik si sila mama mo?
Hmm?
Kanina pa wala dito eh. Eh si Ate Miyang, di ba? Iniwan tayo dito, tayong dalawa na lang yung nagsashot dito eh. Eh, at sa, tsaka, uy, salamat dito sa pulutan natin.
Hmm.
Ikaw pa talaga yung nagluto, ha?
Ay. <laughs>
Grabe, ang sarap pala nitong uh, tahong mo. Ang sarap pala ipulutan ng tahong. Sarap na.
Eh,
Ang dami ko nang nakain. <laughs>
eh kasi Tito, kaya wala pa sila mama. May prayer meeting kasi sila.
Ano?
May prayer meeting kasi sila mama, Tito.
Ay, nako.
Tapos, dadaan pa yun sa kumari niya. Mamaya pa uuwi yun. Bakit lasing ka na ba, Tito Jude?
Ah, uh, eh, sakto lang naman. Eh, alam mo naman, magtitira ako pa uwi eh. Siyempre, uh, nag-chat na ng chat ng misis ko eh, Carla eh.
Ha?
Pinapauwi na ako eh. O paano eh? Oh, oh. Cheers, cheers. La- last bote ko na to ha, Carla.
Ah? Ano ba yan?
Ay, pakisabi kay mama mo, uuwi na ako ha. Sige, last ko na to.
Ah, uwi na po kayo. Grabe, tinungga. Hayok! Pero Tito,
Ang sarap talaga ng lambajin. <laughs> Oh, uwi na ako.
pero Tito, uwi na.
Oo.
Mamaya na, Tito. Mamaya na kayo umuwi. Isang bote pa. Sige na. Isang bote pa.
Uh, wag na, wag na, wag na. Wag na, Carla, ikaw din eh. Wag kang iinom na madami. Asan na yung baby mo?
Eh, tulog na po yun sa kwarto, Tito. Uuwi ka na ba talaga?
Uh,
Alam mo, palipas ka muna ng ilang oras sa kwarto. Higa ka muna doon.
as, saan?
Kahit doon lang muna sa kwarto namin ng baby ko. Sige na, Tito. Huwag ka na mahiya.
Ah, uh, wag na. Wag na, wag na. Uwi na ako. Uh, last shot na to talaga.
Ha?
<laughs> Oo, last shot na talaga to.
O sige, inom ka muna. Shot mo na yan.
Ay, ah! <laughs> Oh, oh, paano Carla?
<clears throat>
Ah, uh, uuwi na ako ha.
Ay, sige Tito Jude, pero pakis muna.
Eh, sige.
Bye-bye.
Uy, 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 um, ano? Ano, ano ba na?
Ay!
An um, ano ba naman yan, Carla?
Ay, sorry. Ay.
Bakit mo naman ninalikan ako? Baka makarating to sa mama mo.
Ay.
Uh, pero, ang sarap mo palang humalik ha.
Eh, eh kasi Tito, sorry.
Ano, ah? Uh,
Kasi pagdating mo palang kanina, ang gaan-gaan na ng loob ko sa'yo.
um,
Pwede bang, pwede bang ibang taon naman ang matitikman mo ngayon?
ibang tahong? Ah, uh,
Hmm.
masarap ba yan?
Ay, Tito, sobrang sarap kahit ipa-survey mo pa.
Oh. Ah,
Ka- kahit dito sa sala, masarap ang tahong ko, Tito.
uh, uh, nako, ay, ah, uh, oh, nako, ano ba yan?
Ang tahong ni Carla.
Ano ba yan? Ano?
Kaya pala na-impacho!
Yan. And guess what? Nako, hindi natin na nagamit yung taong, <laughs> hindi pa tapos magpa-burn. <laughs>
Alam mo,
Agay, agay!
kaya pala ano pare eh, kaya pala namaga yung mukha ni Tito Jude.
Ayan. Ang butyo ko, ang butyo ko, ang... Uh,
May allergy pala eh. Diba?
grabe ka, Tito Jude. Hey, Jude! <laughs> Nakaranas ka ng tahong ni Carla?
Hmm. Ang tahong ni Carla na hindi lang basta pinulutan, ay nako, kung ano pang pinaggagawa.
Teka lang, teka. Oo nga, mare. Kina, talaga namang, uh, oo. Init all you can, mare.
Wow, si Namgyup.
Oh. Teka lang, yung matagal ka nang hindi bumibisita kay stepsister mo, nagkaroon ng pagkakataon na bumisita ka sa bahay nila sa Antipolo.
<laughs> Hmm.
First time mo makita yung talagang anak ni Ate Miyang mo, ah, paring Jude, si Carla.
Hmm. Hmm.
First time makita ka ni Carla, gaan na gaan ang loob sa'yo.
Baka marami kang pera, kaya magaan loob sa'yo.
Siyempre naman, pagkakita pa lang sa'yo, bumuka ng <laughs> tao.
Kaya nagpamukbang. Kaya si Carla, nagpamukbang ng tahong kasi bumuka na agad pagdating mo pa lang. Siguro maanghang daw yung tahong. Kasi nakapagmumog. O, damayan natin, dali!
Eh, sa sala pa talaga kayo nag-taho, uh, tahungan tuloy. Sa sala kayo nagduwa? Ay, teka, babay.
Bakit? Saan ba dapat?
Babalik, ah, pinababalik ka pa ulit at dalasan mo.
Hmm. Kabog.
<laughs> Ako tanungin mo, doon ako titira. <laughs> Kaya damayan natin, teka nga, problema nga naman ito.
Si Jude, damayan natin.
Hindi yung nadala ka at natukso ka sa anak na dalaga ng stepsister mo at may nangyari sa inyo nung, nang minsan dumalaw ka nung isang araw.
Kasi naman hinalikan yata eh, sa lips eh.
Eh, eh, kaya kasi unang beses pala niya makita si paring Jude, mukhang talagang, uh, alam mo naman yung mga pangalang Jude eh, talagang Jude pa lang eh.
Doon nag-uumpisa yun, pare.
Mapapa-hey Jude ka talaga.
Grabe ka naman.
Hey Jude.
Huwag mo naman nilalahat. May kilala akong Jude. Mabait.
Mabait, <laughs> mabait lang.
Oo. May hi, Jude.
Ayun.
Mabait yun.
So ikaw ay uh, ngayon ay nahulog na ang loob mo ngayon dyan sa tahong ni Ka- ah, sa kay Carla.
Agoy! Tamayin natin zero nine seven seven, seven thousand nine one five ang ating text line.
Ayan, naka, nakatikim siguro ng spicy tahong si ano Jude.
Yun na nga. Kaya nagmumog.
Ay nako talaga naman.
Jude, ang baboy mo!
Grabe naman sa baboy.
Ang baboy mo naman, kahit kamag-anakan mo, inuunggoy mo. Dapat sa'yo, ay! Wag na, wag na, wag na.
Wag na.
Maka, wag ka namang, kapag, wag ka nang mambibiktima pa ng ibang kamag-anakan.
Na ano lang naman kasi ah, sabi inamin naman ni paring Jude, mga kapitbahay, na natukso na talaga siya kasi alam mo naman siguro epekto ng alak, mare, kasi silang dalawa ba naman yung naiwan sa sala na nagiinuman eh.
Kapag kamag-anak, kamag-anak.
Ayan eh, ay, hindi mo pala alam, malakas din uminom si Carla.
Ang akala ko, sa tahungan yung halimaw. Yung pala, yung tahong mismo ni Carla ang halimaw.
Ano ba naman yan? <laughs> Oo. Grabe naman.
Uh,
Sabi ni Manuel Martes ng Mexico, Pampanga. Napakahalimaw ng tahong ni Carla na yan.
Nauna na sa New Year ang putukan.
Siya ang tunay, mare.
Sabi ni Ganggang ng Imus Cavite.
Ay, nako talaga naman yan, oo. Kailangan siguro yung tahong na yan, eh, para bago tayo malason yan, paki-ano na yan sa basurahan, mare. Pakitapon na lang siguro.
Wala naman daw red tide eh, kaya carry lang, safe.
Wala ma- Nako, sasakit yung butchokoy mo dyan. <laughs>
Hindi, pero ano ha, paring Jude, eh, kung ayaw mo malagay sa alanganin, lalo na dun sa ate mo, di ba?
Ayan.
Wag na.
Mm, nga naman.
Tigtantanan mo yung pamangkin mo.
Pinababalik siya, mare.
Wag ka na bumalik.
Babalik, oo, okay lang daw bumalik ka dito. Dalas, dalasan mo pa.
Wag ka na bumalik, Jude.
Oo nga, paring Jude. Oo.
Bawal dito ang mga Hokage ng tahong.
<laughs> O, kagi ng taong.
Sabi niya ni ano ha, sino ba tong nag-text na to? Wala, walang pangalan eh. Pal- Oo.
Grabe naman kasi, oh. Ay, kahit anong pagpipigil mo, yan, andun na yung moment talaga kasi. Siyempre nga, sabi ko nga, eh, epekto siguro ng alak. Alam mo naman yung mga, di ba? Ah, yung uh, epekto ng alak. Parang ano yan, mare, eh, alphabet yan, di ba? Una ang A sa B. Kasi alak muna bago balak. <laughs> Hindi, naisip ko lang.
Galing, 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 galing. Tapos papunta sa letter C, no? Papunta sa letter C, Chorva.
Kay Kyla. <laughs>
A B C.
Kaya pala ganun. Ay, nako talaga no.
Oo. Alak, balak, Carla.
Pare, oh, nako, sabi nga ni Maring Maki, eh, mukhang uh, hindi ka, hindi maganda yung uh, pinasok mong ganyan na, uh, yan ay, ano ba tawag yun? Pina, uh, tinalo.
Huwag mong pinapakialaman.
Tinalo mo yung dalagang anak ng stepsister mo, si Ate Miyang mo, ano.
Oo. Mm-mm.
Ay nako, wag, wag pare, wag ka nang babalik siguro diyan, ano. Wag ka nang magpapakita talaga kay uh, anak ni Ate Miyang mo, yung Carla na yan.
Mm-mm.
Kahit ba in love ka na diyan, pigilan mo pare kasi ikaw naman ay pamilyadong tao na. Sana eh, yung pagbisita mo eh sa ano lang dahil uh, matagal na kayong hindi nagkikita.
Eh, si Carla may anak din, di ba? May anak na rin si Carla, single mom.
Mm-mm. Single mom. Mm-mm.
Hindi.
Yun nga lang, kahit papaano eh parang kamag-anak niyo pa rin yan, di ba? Kahit stepsister mo yan.
Oo.
Ang turing mo dyan sa oh, parang anak mo na lang din sana.
Tigilan nyo yan.
Mukhang aanakan mo yan. <laughs>
Tama nga pa rin sinabi mo, kailangan ng antihistamine.
Anti-histamine na nga.
Kasi mukhang na-allergy at nangangate.
Ay nako talaga naman.
Mm-mm.
Marami yan sa Generika. Ito na ang napaka-loyal na si Leng, mga kapitbahay.
Maret pare, tawagin niyo na lang po akong Leng.
Ay, Leng.
Gusto ko lang humingi ng payo sa inyo tungkol sa relasyon namin ng jowa kong O F W na tawagin niyo na lang sa pangalang Pipoy.
Arat.
Si Pipoy! One year na kami next month pero gusto ko na siyang hiwalayan.
Arat. Bakit naman?
Eh, nai-inlove na kasi ako sa iba.
Uy! Uy! Ah, ah, ay.
Nai-inlove na kasi ako sa katrabaho ko na si Ruben.
Agoy!
Mabilis ako na fall sa kanya dahil sobrang sweet at caring ni Ruben.
Kalami!
Alam niya na may jowa ako pero sabi niya sa kanya na lang daw ako dahil mas mapapaligaya niya raw ako.
Confident siya, ha?
Yes. Maret pare, totoo ang sinabi ni Ruben.
Napapaligaya niya ako.
Agay.
Hindi ko yun nararanasan kay Pipoy dahil, dahil nga malayo kami sa isa't isa. Panay video ko lang naman kasi ang ginagawa naming dalawa.
Ayaw mo ba kay Richie?
Si Ruben ang nagparanas sa akin ng kakaibang happiness.
Ano yun? Sabi na nga ba?
Kahapon lumabas kaming dalawa. Sinabi ko na rin sa kanya ang plano ko na pakikipaghiwalay kay Pipoy. Tama ba ang gagawin kong pagpili kay Ruben, Mare at pare? Eh, nagigilty rin kasi ako kay Pipoy pero ano magagawa ko? Mas masaya na ako sa piling ni Ruben.
Ay, teka.
Leng ng Tala, Caloocan.
Mga kapitbahay, eto na ang pelikulang Sa'yo Lang Nasasarapan.
Agoy! Kalami!
Ah, taho! Hindi kami, hindi, hindi kami bibili!
Ay. Ay. Ano ba yun?
Taho. Ito istorbo pa itong taho na to. Oh, ah, sorry, <laughs> sweetie, na kuha yung atensyon ko ng nagtataho eh. O ano, sweetie? Tara na. Eh, madilim na oh. Ah, punta na tayo sa paborito nating kwarto.
Eh, sweetie, nagdadalawang isip na naman ako eh.
Hmm. Bakit naman?
Kasi pang ilang beses na natin tong ginagawa. Eh, kinakabahan na ako. Baka may makita sa atin.
Eh, ano ba naman yan, sweetie? Huwag mo nang isipin muna yung jowa mong nasa malayo naman eh. Hindi ka naman masaya dun, di ba?
Mm-mm.
Dito ka na lang sa akin. Uh, promise. Ako ang uh, bahala sa'yo. Hindi mo pagsisisihan ang uh, gagawin ko sa'yo. Mamaya, sweetie.
Eh, eh, sweetie, alam ko naman yun.
Mm. Mm.
Pero gusto ko na kasing matahimik ang kalooban ko kaya nag-iisip ako ng plano.
Plano? Anong plano?
Eh, planong pakikipaghiwalay kay Pipoy. Bukas magbi-video call kami ni Pipoy. Sasabihin ko na sa kanya na ayoko na.
Uh, talaga? Uh, sigurado ka na ba?
Oo.
Uh, wala nang atrasan yan, ha?
Eh, ewan ko nga, basta. Magulo pa ang utak ko ngayon.
Uh, sige. Uh, basta uh, mamaya na natin pag-iisipan at anong ga- dapat gawin sa mga sasabihin mo bukas kay Pipoy, ha? O, halika na muna.
Oo, mamaya na yan.
Oh.
Eh, gusto ko munang may happiness na maranasan sa mga sandaling ito na kasama kita.
Uy, ano ba naman yun?
Basta ang alam ko lang ngayon, sa'yo lang ako sumasaya ng ganito, Ruben. Sa'yo lang ako nasasarapan.
Siyempre, eto na.
Ha?
Eh, nakaangkla na ako sa'yo. Eh.
Sa'yo lang.
Agay, agay, nakakakilig naman!
Ay, nakakakilig. Ikaw ang pipiliin dahil sa'yo lang nasasarapan, agoy.
Ano ba yan, Mare? Kinilig yung matris ko, ha?
<laughs> May matris ka ba? <laughs> Nakakakilig naman talaga yan kung Single ka. Ha, Leng, kung single ka.
Yan.
Kaso hindi ka single, may jowa ka sa ibang bansa pala. O F W pala ang jowa mo.
Meron pala ano, teka lang, ayusin natin to Maring Leng, ano, ayan.
Ay, nako.
O, dahil uh, masyado kang uh, nasasarapan dyan sa taong yan kay Ruben. O, ay, alay, alin at mga masasarap naming kapitbahay din. Damayan natin ng uh, masarap ang uh, ating uh, toucher number two, si Leng. Text na kayo zero nine seven seven, seven thousand nine one five. Text, text na!
Ay, naku, Leng! Hindi mo alam kung ano ang gusto mo. Nanggigigil ako sa'yo. Kuwang-kuwa mong gigil ko. Sabi ni Mengay ng Pasay.
Ayan, pakikuha nga ng ano, pakikuha nga ng uh, pang ano ng ano dyan.
Nanggigigil si Mengay.
Parang ang dami namang bunga nito. Ang daming text. Oo.
Anong bunga?
Oo, pakuha ng ano dyan, pang ano ng bunga.
Anong bunga?
Parang ang daming pipitasin ng mga text. Negative, negative pa sa agoy, pero positive na sa sarap.
Ayun na.
Sabi ni taxi driver Froilan, pwede. Oh. Taxi driver Froilan, oo nga.
Ay, nako.
Wala pang agoy, wala pa namang agoy, papunta pa lang, pero positive na daw sa sarap.
Bruha ka! Malandi ka lang talaga, sabihin mo. Grabe naman kayo kay Leng. Kaya nga nagpapadamay sa atin si Leng, mga kapitbahay eh.
Sabi ni Amy ng Carriedo, Mare, ah, Leng, kung ako sa'yo, halika.
Diba? Hmm. Hmm.
Ikiskis na lang natin sa hollow blocks yan, Mare. <laughs> Ano hollow blocks?
Grabe naman kayo!
Para sa... Hindi naman.
Wala ba seryoso payo dito?
Eto, Maring Leng, pag sure die, okay lang ma-inlove ka kay Ruben with all your heart and soul.
Mm-hmm. Yes.
Pwede naman, pero dapat tototohanin mo talagang wakasan na ang anong meron sa inyo kay Pipoy kung hindi mo na talaga siya mahal at kay Ruben ka na nakakita ng pagmamahal.
Ay. Ah, totoo naman.
Sabi ni Gas Gas.
Pero truly best boom best naman yan, di ba?
<laughs> Dagas Gas.
Kung nakikita mo na talaga ang kaligayahan at ang sarap, ang happiness ng buhay dyan kay Ruben, di hiwalayan mo na talaga si Pipoy.
Ah, ayan.
Pero habang kayo pa ni Pipoy, huwag ka na muna nakikipag-aguyan dyan kay ano.
Mm. Oh, yung binasa ko pala, Mare, galing kay Maring Bea Miliana ng Pasay City.
Okay.
Maring Bea, salamat Maring Bea. No? Oo nga.
Nakikipag-agoy, di ba? Kasi ang, ang tawag niya pati cheating. Cheating ang tawag dyan.
Yan. Habang wala ang pusa, sa ibang <laughs> pusa muna tayo. Habang wala ang butchukoy, sa iba muna tayo.
Sa iba.
Di, di, di.
Oo, pero Mare, tama naman yung desisyon mo na makikipaghiwalay ka na sa...
Tama nga naman. No? Mm-mm.
Kasi nga, ang hirap naman kung dalawa sila, di ba?
Hirap. Mm, pagsasabayin mo, Mare.
Oo, mahirap yan. Ang ganda mo dyan, girl, kung pagsasabayin mo sila.
Mm-mm. Siyempre.
Tapos walang kaalam-alam yung isa na nasa ibang bansa, nagtatrabaho. Akala niya okay pa kayo, pero hindi na pala.
Isa lang naman yung keme mo, kaya
Oo, maliban na lang kung maraming lagusan dyan, di ba?
uh, oh, yan na nga. Maring uh, Leng, ano, ikaw, ikaw ang uh, makakapag, uh, tanungin mo uh, for the last time yung puso mo, kanino ka talaga? Sure ka na ba, Day? O, yun, tama yung sabi ng Maring Bea. Sure ka na ba, Day, na kay Ruben ka na talaga maligaya? O sige, wala namang problema doon.
Mm-mm.
Basta ayusin mo yung ano, ano, ibig sabihin ng ayusin, eh, kung uh, willing kang hiwalayan, sige na! Kasi makakasira ka ng damdam, makakawasa ka ng damdamin, may lolokohin ka pang kahit nasa malayo, eh, legit na jowa mo pa rin siya.
Oo. May masasaktan at masasaktan ka. Mainam na yung masaktan mo siya dahil sa katotohanan kesa naman sa kasinungalingan.
Mm-mm. Yan, mahirap na, mahirap talaga yan, oo.
Diba?
Yan, pag paasahin mo siya sa masarap na katotohanan, pero ang katotohanan talaga, mare, eh, linoloko mo siya.
Mm-mm. Mm-mm. True.
Napakasakit nun, Maring Leng. Kami lang, uh, andito para damayan ka, no?
Tama.
Huwag pagsasabayin, mare. Pili ka na talaga. Kung dyan ka na kay uh, paring uh, Ruben, sige naman.
Mm-mm. Pero parang naguguluhan pa siya sa ngayon eh. Oh, ayusin mo muna yan, mare. Hindi pwedeng dalawa.
Punta ka sa parlor. Magpapa-manicure, pedicure ka.
Para,
Magpakalbo ka na rin, charot.
para hindi ka maguluhan.
Para hindi magulo yung buhok mo.
Oo, pero totoo yan, mare, ha? Kung ano, pipili ka, isa lang.
Yan, mare.
Wala nang iba pa. Kung nagugulumihanan ka na, that means tama yan. Talagang si Ruben na talaga nakapagpaligaya sa'yo.
Yan.
Diba?
Ah.
Pero walang sisihan.
Uh, piliin mo yung uh, talagang uh, tinitibok ng tunay na tinitibok na ngayon ng puso, ng uh, puso mo at ng pagkatao mo kung kanino ka sa...
Hmm. Piliin mo yung pangalawa kasi the fact na naguluhan ka, that means may something dun sa isa.
Yan.
May kulang.
Mm-mm.
So, naguluhan ka, then diyan ka na.
Okay? It's up to you, Maring Leng. Ano?
Mm-mm.
O, sa kung sino ang pipiliin. Basta pipili ka, Mare. Huwag pagsasabayin, ha?
Ay, Leng.
Para walang sakit sa...
Puso. Ay, sa puso.
<laughs> Ay, maraming salamat mga kapitbahay. At samahan nyo na naman talaga naman ang nakakakilig, nakakagigil, minsan naman ay nakaka... Agoy! Ng mga kwento ng buhay. Dito lang sa inyong paboritong live drama, You Have a Problem, ang ating Sometimes When We Touch!
No problem. Sometimes when we touch.
Ninety-one point five.